U C B, Air Force Ones on my feet. All these bitches love me, 'cause they know I got a big knee. Everybody standing over me, but I don't got time for.
Meron tayong i-unbox ngayon. Ito, syempre, laruan lang to mga boss, hindi to tunay na baril. And this, gelblaster. So, gel siya, water type yung bala niya. So, in-order natin to sa online. Magkano? 1,750. This is rifle. M4 rifle, tama ba? So, yun. Check natin kung legit. In-order natin to. So, meron kami ditong, ito naman yung pellet gun. So, pellet ang bala nito. Ayan. Hindi siya gel. Same is dito sa sniper. Pero ito, check natin. Ito yung maganda. Yung uso ngayon, yung gelblaster. So, let's go. Box natin para makita natin kung maganda. Yan. Check natin kung legit. So, ito yung box. So, hindi to tunay mga boss. Laruan lang to. Na order ko pa lang siya sa TikTok sa mga gelblaster user. Ayan. Ito yung mga box solid. And check natin to. Ayun. Ayun. Solid siya. So, ito yung gel ammo, yung binababad sa tubig para lumaki. Ito. Yan. So, this gelblaster. Tapos, electric. Ito yung battery. And 7.4 volts. 14,000 milliamp battery. Ito. Yung box. Ito siya. Hindi siya bakal. Bali, ano siya? Ito, yung isa ba to?
Hindi siya bakal. Ito yung magazine na isa. Tapos yan. Ito. Plastic nylon lang to. Yan, shooting competition. So, gel blast. Ito yung magazine. Yan, dito yung nalagay yung gel ammo. Okay, yung okay. Check natin. Siya. Ayan, ito yung laman ng box. Okay, check natin. Open natin muna. Okay. And, siyempre, latag muna natin ito. So, yun. Okay, ito yung saksakan from battery. Ito. Yan naman natin. Dito. Bali, dalawa pa lang yung ano niya, magazine. Itong isa kasi ito. So, 1,200. Share ko yung link kung saan ko siya nabili. So, this gel blaster mga boss. Yan, i-assemble natin. Yes. Solid na rin eh. So, hindi siya alloy, hindi siya bakal. And dito nilalagay yung battery. Ito. So, ito yung grip. So, ito yung battery. Yan, 7.4. Pero meron tong nabibiling upgraded na sa 11 volts. Mas malakas ang FPS niya. Yan dito. Nakalagay. Yan. Tapos, yan dito. Kukunik lang natin. Ayan. Ayan. Assemble natin. May mga high-end pa to. Kasi, pero about 3,000 pataas. Yung may ano sila, blowback. Makikita dito yung blowback metal ito kasi wala, plastic lang talaga. Wala. Pero check natin kung legit na malakas. Kahit laruan lang. Yan. Ito. See. Tapos, So what's up guys? So ito yung kabuuan niya, no? So bali may magazine pa siyang isa. Ito, yung libre niya. Kasi ito kasi mas maganda to kasi mas maraming gel ammo malalagay. Tapos may isa pa siyang grip. Ito, pwede mo tanggalin to dito. Pero mas forma to. Para pang grip na ganyan. And yun. Yung setup niya. Solid. Yan. So, this nylon, hindi siya bakal. So, yun sa halagang 1,200. Post ko na lang yung kung magkano siya. Pero pag tinignan mo, parang poging-pogi. Pero kung gusto nyo ng high-end, 3,000 above yun. So, may mga metal, full metal na. Pero ito nylon, goods ito. Yan. Tapos, ito yung, kita nyo ba? Yan. Ito naka-automatic. Automatic safe. Pag binaba natin to, automatic yan. Yan, automatic. Wala pa tong bala. Siya mo. Diba? Sound. Yan. Sunod-sunod siya. Tapos ang battery niya nandito. Pinakita ko na. So, yun. Nagbabad muna kami ng gel ammo sa tubig. So, check natin yung another review kung malakas siya. Check natin siya sa labas. Hintayin muna natin kasi 3 to 3, minimum 3 hours ang babad nito para bumilog siya. Pero mas maganda, sobra natin ng 3 hours. So, yun. So, gel blaster. Yan. Hindi siya metal. So, mid-range price lang to. Kung gusto nyo ng alloy or metal, nasa 3,000 pataas to 10K. Check nyo na lang yung store. So, yun. Poging-pogi. So, gel blaster is the electric. Chargeable. Ito yung charger niya. Yung battery. Sorry. So, yun. Let's here. Let's go.